Excited na ba? Gusto niyo nang malaman ang mga regalo ko sa inyo?
Umaapaw ang tulong at malasakit ngayong second anniversary ng Dear SV.
Itotodo natin ang pamimigay ng blessings. Gaya ng lagi ko sinasabi, tututukan natin ang tatlong K. Ang kalusugan, kaalaman, at kabuhayan.
Mas maraming natulungan, mas maraming nabigyan, at mas maraming buhay ang nabago.
Hey, congratulations! Kamusta?
Malaking tulong ito sa akin, nakakabawas na sa pag-alala ko sa mga pang-araw-araw, sa tuwa.
Mag-alala, akong bahala.
Namigay si SV ng sangkatutak ng pangkabuhayan business, financial assistance, libreng check-up, gamot, at educational support para sa mga nangangailangan.
Pag dumating kayo sa posisyon na pwede na kayong tumulong, sana huwag kayong magdalawang isip. Sana next time kayo naman yung tumulong, kayo magbigay ng scholarship. Baka next time ikaw magbigay ng kabuhayan sa mga kababayan natin, ha?
Sa loob ng 2 taon, libo-libo na ang natulungan sa kabuhayan, kaalaman at kalusugan. Mga negosyo na nagbibigay ng pag-asa, hanapbuhay para sa mga PWD at senior, scholarship para sa mga estudyante at mga pasyenteng nabigyan ng libreng gamutan.
Napakadaming kababayan natin ang nakikinabang sa mga SV Mobile Clinic at mga SV Mobile Botika.
Sabi nga ni SV, "Tutulungan ko kayong tulungan ang sarili ninyo. Dahil sa Dear SV may tumutulong, may nagmamahal, at may pag-asang hatid."
Gaya ng tagumpay ng aking kwento, ipapanalo natin ang kwento ng mga buhay ninyo.
Maraming salamat, SV. Isa kang tunay na inspirasyon sa marami.